Morning guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa subdivision. Mm, dito tayo ngayon. Ayan. Oh, di ba? Oh, ganda. Oh. Dito tayo ngayon namasyal. Ay, nilakad tayo. Papeles. Ah, dito tayo ngayon sa subdivision. Uy. May nakikita, kaya bawal yun. <laughs> Yan. Ah, ganda. Oh. Ganda ng view. Yan, di ba guys? Oh, dito tayo ngayon, subdivision. Private subdivision. Pasyal. Dito tayo na masyal. Subdivision na to. Palabas na tayo guys. Palabas na tayo dito sa subdivision. Yan. Out na tayo dito. Hmm. Palabas na tayo. Yan. Palabas na tayo guys. May nilakad lang tayo dito, di ba? Ito sa subdivision na to. Ito yung trabaho natin araw-araw. Kung saan-saan tayo susulpo-sulpot. <laughs> Out na tayo dito. Labas na tayo guys. Labas na tayo sa ating lakad dito. Ah. Labas na tayo. Uwi na tayo. <coughs> Out na tayo dito. Out na tayo dito. Ah. Okay, paunahin natin sila kasi ibang way tayo. Ayan. Okay, go, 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 go na tayo. Go, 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 go. Dito na tayo sa labas. Dito na tayo. Lalabas na tayo dito. Alam nyo na, traffic. Yan, hyper, the hypermarket. Labas tayo sa hyper. Hmm. Hmm. Out, out na tayo. Ayun. Go. Go, go na tayo. Yan. Whew. Ganito lang buhay natin araw-araw. Biyahe, biyahe araw-araw. <laughs> Yan, buhay. Buhay natin araw-araw guys. Biyahe. Yeah? Biyahe araw-araw. <laughs> Ah, shoulder bag to.
Yan. Yun. Ay, buhay. Ito yung buhay natin araw-araw. Sa daan lagi tayo. Pagkatapos natin dito sa highway, nagpapatakbo, buhay sa buhay sa daan araw-araw. Ah, uwi na tayo. Live, live naman. <laughs> Live naman tayo pag nasa bahay. Okay guys, medyo malapit na tayo sa bahay at magpapaalam na tayo. Hmm, bangging pa yung ano ko. Uwi na tayo. Yan.